Ang pagtatambal ng dalawang magkasunod na bayan, Nagcarlan at Victoria, ay isang paglalakbay sa kasaysayan at likas yaman ng lalawigan ng Laguna. Sa pagpupulong ng mga kulturang makikita sa dalawang lugar, maaaring masalamin ang yaman ng karanasan at pagkakakilanlan ng mga taga roon. Sa Nagcarlan, ang simbahan at kanyang sikat na underground cemetery ay nagpapahayag ng malalim na pagkakaugma sa kasaysayan, pati na rin ang isang lawa na talaga namang sikat sa Nagcarlan na Yambo Lake. Samantalang sa Victoria, Lawa ng Laguna ay nagtatampok ng kayamanan ng kalikasan at relihiyon. Sa paglalakbay sa dalawang bayan, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na masusing makita ang kakaibang kultura, kasaysayan at kalikasan na bumubuo sa lalawigan ng Laguna.
Sa puso ng Timog Silangan Asya, matatagpuan ang isang yaman ng kagandahan at kasaysayan. Ang bayan ng Victoria sa baybayin ng Lawa ng Laguna, kilala ito hindi lamang sa malinis na tubig ng lawa, kundi pati na rin sa kanyang makulay na kasaysayan at kultura. Ang aming paglalakbay sa Victoria ay isang pagsusuri ng mga kwento ng mga taong naninirahan dito, sa mga likas na yaman ng kalikasan at sa mga simbolo ng kasaysayan na nagbibigay buhay sa bayang ito. Sumama kayo sa amin sa paglalakbay na ito, sa lawa, itikan, at sa mga lumang simbahan, pati na rin ang magagandang tanawin sa palayan na talagang hindi mo makakalimutan. Ang pangalan ng Victoria ay nangangahulugang tagumpay sa Espanyol. Nakuha ang pangalan nito mula kay Victoria Quirino, ang anak ni dating Pangulong Elpidio Quirino. Sa ilalim ng kanyang pamumuno ay itinatag ang munisipalidad. Ang nakababatang Quirino ay nagsilbi rin bilang unang ginang dahil ang kanyang ama ay isang biyudo. Ang Victoria ay binubuo ng siyam na barangay. Nandito ang Nanhaya, San Roque, San Francisco, Bangka-Bangka, Daniw, Masapang, Pagalangan, San Benito, at San Felix. Itik ang pangunahing produkto ng bayan ng Victoria sa Laguna. Ang maliit at mataong bayan na ito ang sentro ng industriya ng itik sa lalawigan. Ang Itik o Duck Festival ng Victoria, Laguna ay ipinagdiriwang taon-taon alinsunod sa anibersaryo ng pagkakatatag ng bayan nito tuwing Nobyembre.
Di kalayuan, sa bayan ng Victoria, ay matatagpuan ang bayan ng Nagcarlan.
Hello guys! Kami ang grupong Victorlan. Ako si Bryce Corcuera.
Ako naman si Keisha Castillo.
Ako si Luis Javier. At ako naman si Jeru Sanchez. Radel Formento.
Eileen San Miguel. Samantha Mariel Malabuyo.
Kami ang grupong Victorlan. Yeah!
Ang bayan ng Nagcarlan ay itinatag noong 1583 ng mga prayle sa ilalim ng pamamahala ng mga Kastila. Matatagpuan ito sa lalawigan ng Laguna sa rehiyon ng Calabarzon sa Pilipinas. Ang pagkakatatag ng bayan ay nangyari sa panahon ng kolonyalismong Espanyol at mula noon ay patuloy itong lumago at nagkaroon ng mahalagang bahagi sa kasaysayan at kultura ng Laguna.
What's up, guys? Ay, tara.
Ang Nagcarlan ay isang munisipalidad sa lalawigan ng Laguna. Kilala ito sa kanyang makasaysayang simbahan at malaking kuweba ng underground cemetery na nagsisilbing lugar ng libingan noong panahon ng mga Kastila.
What it is, oh? What's up?
May mga natural na tanawin din dito tulad ng Mount Banahaw at ang magandang lawa ng Yambo.
Naambon
Isa sa ipinagmamalaki ng bayan ay ang Ana Kalang Santones Festival na isang pagdiriwang na ginaganap sa Nagcarlan, Laguna.
Oh, mamaya ata may pailaw dito.
Karaniwang tampok dito ang makulay na parada, street dancing, mga cultural presentation at iba't iba pang mga kaganapan na nagpapakita ng kasaysayan at tradisyon ng bayan. Ang festival ay nagbibigay din sa lokal ng kultura, sining at mga gawaing makikita sa lugar.
Vlog ba to? Andito po tayo sa Nagcarlan.
Sa kabuuang ito, ang bayan ng Nagcarlan ay nagtataglay ng mayamang kasaysayan at kultura na patuloy na nagbibigay buhay sa kaharian ng Laguna.
Tara na!
Hello! Hi guys! Meron po.
So guys, andito tayo sa isang sikat na running water sa Nagcarlan. Dito sa Bangkoro!
Dito naman sa Yambo Lake ay may magandang tanawin. Bukod sa swimming, pwede ring mag-kayaking o mag-relax sa floating cottages ng lawa. Dahil mayroon namang renta ang floating cottages o pagoda na gagamitin ng mga turista. Pwede ring maglayag sa lawa para kumain doon ng tanghalian o kaya naman tumuloy sa pag-akyat sa bulubundukin para masilip ang katabing lawa ng Pandin. Bumubuo na rin ng ordinansa ang lokal na pamahalaan para matiyak ang kalinisan at kaayusan sa Yambo Lake. Para hindi masalaula At mapanatili ang kagandahan ng lawa.
Hi guys!
Ang lalim ng Yambo Lake ay hindi pa rin alam ng mga siyentipiko at lokal. Marami ang sumubok ngunit walang nagtagumpay. Sinasabi ng ilan na ang Yambo ay tanging lawang protektado pa rin ng diwata na nagbabawal sa sinumang tao na sirain ang nasasakupan nito.
Papunta na po kami ngayon sa <laughs> Underground pala.
Ang paglalakbay kasama ang aking mga kaibigan ay nagbibigay ng mga bagong karanasan at masasayang alaala. Sa realisasyon kong ito ay maikli lang ang buhay, kaya sulitin mo hangga't bata ka pa. Ang pera ay maibabalik pa, ang pagod ay maipapahinga, pero ang oras at panahon hindi na. Ang pagkakaroon ng iba't ibang pananaw at kultura sa paglalakbay, mas lumalawak ang pang-unawa sa mundo. Ang bawat tanawin, tunog, panglasa. Ang mga masasayang alaala na karanasan na kasama ang aking mga kaibigan sa paglalakbay.
Napakagandang bayan ang Victoria at Nagcarlan. Ang naging realisasyon ko sa paglalakbay sa dalawang bayang ito ay habang tayo nag-aaral pa lamang at bata pa, dapat lamang tayo magsaya. Sapagkat kung may pamilya ka na sa hinaharap, ay ang mga pagkakataong tayo ay bata pa lamang na katulad na tayo naglalakbay at nagsasaya sa magagandang lugar ay bihira na nating magagawa. Dahil may responsibilidad na tayong kailangan nating tugunin. Kaya tayo mabuhay ng masaya at matiwasay.
Ang aking realisasyon mula sa aming paglalakbay ay mas natutunan ko na dapat lalo nating tangkilikin ang tinatagong ganda ng ating sariling lugar. Dahil sa aming paglalakbay, mas marami kaming nalaman na impormasyon sa mga lugar na aming napuntahan. Huwag natin kalilimutan na alagaan ang mga sikat na destinasyon na ating napaglalakbayan. Ang mga magagandang tanawin ay mas lalo pa nating ipagmalaki.
Ang aking realisasyon ukol sa aming ginawang lakbay sanaysay ay ang kahalagahan ng bawat pagkain, tanawin at istorya ng isang bayan. Ito ay mahalaga sapagkat ito ang bumubuo sa isang bayan at maaari rin itong maging dahilan upang maengganyo ang mga tao upang pumunta sa isang lugar na iyon.
Nakakapagod ang aming paglalakbay, ngunit ito ay sobrang saya. Sa aming paglalakbay ay mas nalaman ko at nakita kagandahan ng bawat lugar sa amin. Huwag natin hayaan masira ang mga magagandang lugar o tourist spot upang mapanatili ang kagandahan nito. Nagkaroon din ako ng kaalaman sa mga tao na nakatira roon kung ano ang kanilang mga nakasanayan at kung paano sila mamuhay. Sobrang saya rin maglakbay kasama ang aking mga kaibigan na ito ay nagbigay ng magandang memorya sa aming bawat napuntahan.
Ang aking naging realisasyon sa paggawa namin ng aming lakbay sanaysay ay kung gaano kaganda at kamangha-mangha ang mga lugar sa bayan ng Victoria at bayan ng Nagcarlan. Katulad na lamang sa Victoria kung saan may magandang tanawin at may masarap na kainan. Sa Nagcarlan naman ay may magagandang puntahan ng pamilya o kaibigan kapag may selebrasyon. Ganun pa man, talagang maraming kwento ang bawat bayan at mapapabilib ang lahat kung ito'y mapapakinggan.